Bulo balatong ang ulo nga gaidlak. Isa ka tawo nagbuno sang otso, dutay pa hindi makuha. Kay ang otso daw iya ulo hining bilatibay.
Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo.
Sanay, ipasanay.
Hindi ko, abi. Hindi nyo na pagpalo kay suplado, gapangakig. Tanda kalbo ni. Tanda nga tao ni. Hindi ko, kay ko nag-inom. Bilati baya, way pa ng paso. Uy, pasuwa. Diretso. Diretso buno. Hindi na mag-14. Di na madiretso man. Oy, game si Kalbo, game, yay! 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 Naong na lubot. Naong na lubot.
Grabe nang lisuya sa laway-laway ni ko nga itsura ko na lubot.